Ganyan yung kulay niya, oh. Yung blue-green na pintura. Tapos yung heatsink ko, magkaiba. Parang design ng D B Audio. <laughs> Sa D B Audio, kadalasan ganitong design ng heatsink niya eh. Sa original na five oh two is pahalang na may mga ngipin-ngipin or parang suklay. Tapos tingnan mo yung capacitor, oh. Mas malaki pa yung titi ng aso rito eh. Welcome to my vlog. Today's video, ito, singit vlog muna sa pagre-repair ng itong unit. Kaya idea muna sa mga balak or nagbabalak bumili ng integrated amplifier, lalo ngayon magpapasko or magdi-December na. <clears throat> Ito para at least magkakaroon kayo ng ideya. Ito, eh, halos lagi naman ako nagre-repair nito eh. Hira ko lang gawa ng content to ngayon. Eh, gawa natin para kahit papaano meron tayong content. Eh di siyempre makapagbigay ideya tayo sa lintik na amplifier na ito. Concert ko no. <laughs> Sensya na kayo ah. Concert A B five oh two B. Eh, bagong-bago to. Ako pa naka-virgin nito. Ang bagong, ito yung mukha oh. Isang taon pa lang daw nabili na may-ari ito. Ito, nakakabit to sa may, uh, karaoke niya or videoke machine. Yung casing niya ito. Ito, ako pa nakawasak ng warranty seal niyan eh. Ano, bagong-bago oh. Yan. Ito muna, papakita ko muna sa inyo yung harap niya. Review-review natin ng konti lang. Or hindi na. Hindi na siguro. Typical rin naman to na kwan. Mukha lang naman to mga five oh two lang talaga eh. Tapos, diretso na tayo. Kaya ako nasabi na hindi original. Unang-una, sa casing, kapag original, naka-engrave yung tatak, naka-engrave yung kwan dito, yung pangalan ng concert. Ito, wala oh. Plain lang siya. Yan, takip niya yan ha. Baka sabihin nyo, hindi takip niya. Takip niya yan oh. Bagong-bago pa. Tapos, pangalawa, board. Sa board, sa board magkakaalaman. Yung board nyo, mabilis ang vlog lang ito. Kasi hindi ko naman ipapakita kung paano i-repair ito eh. Tapos sasabihin ko lang ano maging sira and then titesting na natin agad. Ayan, ito pangalawa na palatandaan. Kapag piki, yung kulay ng board is ganyan. Natin ng ilaw yung... Yan. Ganyan yung kulay niya oh. Yung blue-green na pintura. Tapos yung heatsink ko, magkaiba. Parang design ng D B Audio. <laughs> Sa D B Audio, kadalasan ganitong design ng heatsink niya eh. Sa original na five oh two is pahalang na may mga ngipin-ngipin or parang suklay. <clears throat> Tapos, tingnan mo yung capacitor oh. Mas malaki pa yung titi ng aso rito eh. <laughs> Malaki pa yung titi ng aso. Dito ang liliit oh. fifty volts na four thousand seven hundred. Apat na piraso rin sana. Kaso, parang lipstick lang kalaki. Ang liliit, di ba? Tapos, sa transformer, Nangingitim, alam nyo na yan. <laughs> Nangingitim. Tapos, ito, yung supply niya, okay rin naman kasi yung, yung original nga, halos na thirty-one point five lang yun eh. Ito, thirty-three oh. thirty-three zero thirty-three. Tapos, sa, uh, paano, ito talaga, aluminum talaga ito. Tapos, malaman mo na, na, na piki dahil, ayan oh, may pamato or pampabigat or simento. Kapatong siya sa simento. Kaya bumigat siya dahil aluminum ito eh. Pag aluminum, magaan yung transformer. Kaya ginawa, nilagyan ng pamato para bumigat. Sa original, walang ganyan. Yun naman, may stand yun, pero lata. Ayun, yun. Sa mga hindi pa nakakaalam, sa mga nakakagamit na nito or nakakita na eh, basic na lang sa kanila yan. Palatandaan kapag bibili kayo ng peke or original. Yung original, yung board nun is medyo madilaw, parang yellowish yung dating. And then may nakasulat talaga na concert ko dito, may nakasulat dito concert. And then dito may nakasulat na concert. Basta lahat ng board niya is may nakasulat na concert. Eto, walay. <laughs> Sa mga mahilig sa mga mura, eh mapapamura ka rin. Kasi habol mo mura eh. Mura nga, pero yung quality naman or durable ng isang amplifier is nawawala. Tulad nito eh. One year pa lang to nabili ng may-ari oh. Eh, kita naman oh. Kita naman sa mukha oh. Halos wala pang gasgas or bagong-bago pa. Tapos, yung issue nito guys, sasabihin ko na. Yung issue nito is, yung kabilang channel okay, yung kabilang channel is hindi maganda. And then yung mga control niya, pag pinipihit mo, ang sagwa ng tunog. At sa board, kung yung kabilang channel, yung issue niya, tingin ko is mga control lang. Uh, usapan naman namin ng may-ari nito eh. Kasi na, na-check up ko na, sabi ko sa kanya, palit lahat ng control ang gagawin natin para bumalik sa dati niyang tunog. Lahat ito palit. Kasi ginagamit niya sa video ko ito. And then pati video, ang uh, volume sa may karaoke niya is oh, papalitan na rin. Pakinggan nyo muna. Paparinig ko sa inyo na yung issue niya. Play natin yung music. Tapos yung speaker na gagamitin natin, ayan, oh, tingnan nyo, gawain ni SolidG, oh, ang dami oh. <laughs> Napatungan nitong box, hindi pa kinukuha ito eh. Gawin muna natin pang testing. Yan, kabilang channel, and then itong isa is kabilang channel. Para ipaparinig ko sa inyo na ganun nga yung issue niya. Yan. Pawala ng pawala ng pawala ng kwenta yung vlog natin ah. Up, yeah, play or on, off. Naka-volume agad ah. Yan. Ito, kabilang channel, pakinggan nyo ah. Ganyan yung balance input niya. Oh. Okay pa.
Kabilang channel yan, good yan. Tapos isa lang yung input na nilagay ko para mas marinig nyo ng maayos. Ito, lipat ko to sa may kabilang channel. Itong kabila is walang tunog. Tingnan nyo, oh. Meron man siya, mahina oh. Mahina, di ba? Oh. Oh. Malakas siya pag pinipihit mo dito. Oh. Ibig sabihin, yung balance niya is hindi na gumagana. Yung kabilang side na lang yung merong signal. Yung kabila, wala na. Oh. Bago yan, one year pa lang. Oh, yun. Yun yung ipipix ko for today's video. So, antay-antay lang muna kayo. Ikakabit ko lang itong uh, mga control or papalitan ko lang. Kasi pag repair yung content ko na pinapakita ko kung paano siya i-repair, wala, hindi walang nanonood. <laughs> uh, stay tuned. Napalitan ko na yung mga control. Natanggal na yung knob. Oh. Sama ko rito, master. <laughs> Master to sa L E D T V. Nga pala, baka may mga sa may mga gustong magpagawa ng L E D T V. Akala nyo audio lang yung ginagawa ko kasi audio lang yung mga pinapakita ko sa video. All around technician kami. Magawa kami ng L E D. Lahat ng kayang buting-tingin, gumagawa kami. Kaya gusto magpapaservice, around dito lang sa may kwan. Lahat ng kaya niyang puntahan, pupuntahan nito. <laughs> Ah, pwede yan. Comment na lang kayo dyan sa may comment section or mag-P M kayo dyan. Sa mga gusto magpapagawa ng L E D T V, eh, service, kaya. Kahit anong laki pa yan. Ito, pinalitan ko na itong uh, volume, volume sa may echo, ay sa may mic, and then echo. Itong bass, uh, mid, and then treble. Balance, lahat. Kasi yung balance kanina, hindi gumagana eh. Tapos yung master volume, sinabay ko na. Para wala nang masabi yung may-ari. Kasi usapan naman, palit lahat eh. Ayun, testing na natin para matapos na yung vlog natin. At wala namang kwentang video to eh. Yung mga master dyan na pangmalakasan yung ginagawa, eh, tawanan na lang ito. Yan, naka on na siya. Yung speaker natin dito nakaharap po. Tinat Ayan, play natin. Ito na. Ito na agad yung bass oh, kasi naka super bass siya. Yan. Yung balance. Ano, gumagana na yung balance. Oh. Kanina, hindi yan eh. Tapos, lipat natin. Ito yung channel kanina na hindi gumagana. Yung left channel. Yung right. Ito, tingnan, pakinggan nyo. Walang volume. Yan oh. Oh.
Oh. Narinig ba? Lakasan natin. Oh, left channel, right channel. Okay na. Oh. Oh, di ba? Isa sa napapansin ko yan sa ngayon sa mga generic na uh, integrated amplifier, sakit nila yung yung mga control na ito. Bili ka pa ba? <laughs> Bibili ka pa ba ng ganito, yung generic? Bibili ka pa ba ng T G P? Ayan, yan lang, hanggang dito na lang yung vlog ko. Eh, babalik na lang yung mga knob nito. Yan lang naman yung point ko eh. Maipapakita ko lang sa inyo, awareness ba, na kung maaari, kung may budget, eh, doon na tayo sa original. Eh, kung budget friendly talaga hinahanap mo, eh, susugal ka. Mura nga, pero eh, hindi ka mag-expect na tatagal yung unit mo. Kasi, yan, kita nyo naman eh. Naliwanag ko naman sa inyo eh. Ayun lang guys, para may pang-update lang tayo ng social media pages natin. Ayun, promotion, siyempre. Bago tayo magtapos, eh, shop natin muna. Total, dito tayo nag, uh, kumukuha ng pangkain natin eh. Sa mga gustong magpapa-repair dyan, uh, amplifier, T V, basta kayang kalikutin uh, around dito sa may Sauyo. Pwedeng walk-in, pwedeng deliver. Siyempre, tumatanggap ako niyan. Number forty-one, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Yan yung address ng shop ko. Tapat lang yan, no? Mighty Mart. Mighty Mart Sauyo. Yun, social media pages natin, Facebook page, sa mga pa nakapag-follow, paki-follow. And then, siyempre, paki-share nyo ng, share nyo yung mga walang kwentang video natin para mas marami makakapanood. YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe. And then, siyempre, paki-hit ng bell button sa gilid para eh, updated tayo sa mga susunod na video. Yun, ingat, God bless, and then peace natin lahat. Ano, bibili ka pa ba? Wag na. <laughs>